Nagsimula na ngayong gabi ang two-night concert ng US pop band na Jonas Brothers. Ika nga nila, behind every boy band is a dedicated fan. Kilalanin natin sila sa live report ni Cedric Castillo. Cedric?
Tama, Jessica. Pagdating sa mga sikat na international artists, magpapahuli ba naman tayo? Kaya dito sa gabi na Manila Tour ng Jonas Brothers ay dumating o dumagsa ang mga Pilipinong tagahanga. At kanina nga, isang adventure ng isa sa mga tagahanga ang nasaksihan natin kaninang umaga. Sa araw-araw na gumigising ang 22 anyos na si Jasmine, hindi iisang dream boy, kundi tatlong lalaking magkakapatid ang tila bumabati raw sa kanya ng magandang umaga. Sangkaterbang magazines, posters, t-shirts at autograph CDs. Hindi naman daw halata na isa si Jasmine sa biggest fan sa Pilipinas nina Joe, Kevin at Nick, ang trio ng Jonas Brothers. At hindi lang siya basta fan, may katungkulan siya sa Philippine chapter ng fans club ng Jonas Brothers.
Madami talagang nabili kaming merchandise and considering na mas onti yung nabibili dito compared sa States. So talagang minsan nagpapagawa pa kami, nag-order pa kami online. They're as much as a part of my life already in the sense na yung mga values nila, yung mga songs nila, may mga experiences akong na-associate sa mga kanta nila.
2005 nang ilunsad ang karir ng Jonas Brothers. Sinundan ito ng kanilang unang album matapos ang isang taon. Tatlo pang sunod-sunod na album ang inilabas ng grupo hanggang 2009. Lumabas din sila sa Disney's TV series na Hannah Montana, pelikulang Camp Rock at Camp Rock 2: The Final Jam at Night at the Museum, The Smithsonian. Kabilang si Jasmine sa official fan club ng Jonas Brothers dito sa Pilipinas. Mula nang mapasabak sa international stardom ang magkakapatid, hindi na raw bumitaw ang grupo nila Jasmine kahit pa taas baba raw ang karir ng tatlo.
Sobrang 0% na-expect ko silang makita. Na parang ganun. Na parang ang hirap nilang i-reach. We're into them talaga. Na talagang sinusuportahan namin kahit tumanda pa sila, kahit magkasawa, magkaanak sila.
More than just some pretty face, parang they have values eh, na mapagmamalaki mo. Na parang, ayun, kami fan kami ng mga taong religious, ganyan.
Pero dahil tila nananatiling pangarap para kila Jasmine ang magkakapatid na Jonas, sa araw ng kanilang concert sa Pilipinas, may kakaibang misyon ang grupo, ang malapitan ang kanilang mga idolo. At paano nila ito gagawin? Puntahan ang hotel na tinutuluyan ng tatlo.
We're here at Makati Shang right now to actually stalk the Jonas Brothers. Stalk in the most safe sense of the term.
Sa puntong ito, halos hindi na raw magkanda-ugaga ang grupo nila Jasmine. Paano ba naman? Tanaw na tanaw na nila ang isa sa mga Jonas. Nakatalikod nga lang. Pero nang makakuha na sila ng tiyempo.
For 6 years, ang tinitignan lang namin mga videos sa YouTube, mga TV show nila sa Disney Channel. At totoo pala sila, hindi sila katang-isip lang.
Sa venue ng Manila Tour ng Jonas Brothers ilang oras bago ang concert, damang-dama din ang matagal na paghihintay ng ilan pang fans.
Kevin Jonas, look! I even did this. I even made this. <laughs> I'm so excited, even though I'm all by myself. So
I'm slipping into the lava. <laughs> And
Para sa marami sa kanila, marahil isa itong gabi na hindi malilimutan. At para raw sa mga tulad ni Jasmine, maaaring lipas na ang pagiging teeny bopper ng mga idolong kasabay na raw nilang lumaki. Pero ang paghanga, dala-dala raw nila hanggang sa pagtanda.
Somewhere along the way, magiging less fangirl ako. Madami sa amin from high school, gumraduate na to college. Yung mga iba from college, gumraduate na, nagtatrabaho na, lahat-lahat. Pero kahit na nangyari yun, yun pa rin yung bond namin. Sila pa rin yung dahilan kung bakit kami naging friends.
Jessica, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy ang concert ng Jonas Brothers dito sa Mall of Asia Arena kung saan front act ang kababayan nating si Ana Maria Perez de Tagle. Bukas naman ay nakatakda ang day 2 ng tour ng grupo na gaganapin naman sa Cebu. Jessica?
Okay, ikaw ba, Cedric, dedicated fan din?
Jonas Brothers? Not really, Jessica. Although natutuwa ako na makita <laughs> yung mga kababayan natin. Actually, kabataan usually nakita natin dito. Meron din mga adults. At ang maganda dito, Jessica, meron kami ng interview kanina ng mga adults na sinabi, mga parents, at sinabi nila talagang nire-recommend daw nila dun sa mga anak nila na youth yung panoorin itong concert kasi maganda raw na halimbawa para sa kanilang mga anak, Jessica.
Okay, di ko na tatanungin kung kabatch mo <laughs> itong mga Jonas Brothers. Maraming salamat, Cedric Castillo.